tungkol kay Secretary uh, hintay na lamang po natin. For so as of the moment, nandiyan pa rin po ang trust niya. President Marcos Jr. buo pa rin daw ang tiwala kay Secretary Manuel Bonoan. Ito ay sa gitna ng kontrobersya sa nasabing departamento, dulot ang mga maano maliang flood control projects. Dagdag pa ng palasyo, ipinag-utos na ni President Marcos Jr. ang pag-lifestyle check sa lahat ng opisyal at unahin umano ang mga opisyal ng DPWH. Uh, hindi po natin makakaila na merong mga DPWH uh, officials na sinasabing involved at uh, malamang ay uh, magsimula sila doon panoorin pa natin ito pero bago yan huwag kang limutang mag-like at subscribe para sa mga pinakabagong balita uh, ana Bajo, GMA News Online morning, ma'am. Ma'am, uh, kamustahin lang po namin yung uh, level of trust and confidence ni Presidente kay Secretary Bonoan given ng mga developments sa flood control probe. Buo pa rin po ba yung kumpiyansa ng Presidente kay Secretary? Sa ngayon, wala naman po nababanggit na ano man ang Pangulo. So kung meron man magiging aksyon patungkol kay Secretary Bonoan, uh, hintay na naman po natin. For so as of the moment, nandiyan pa rin po ang trust niya. Ma'am, yung uh, nabanggit ni former DPWH Secretary uh, Singson na nakatanggap siya ng fillers from the palace para bumalik sa DPWH as Secretary. Confirm po ba na may ganito pong fillers ang palace, ma'am? Sa ngayon po ay itatanong po natin. Uh, Bibigyan ko po kayo ng detalye patungkol po dyan. Thank you, ma'am. Thank you. Ipinagutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagkakaroon ng lifestyle check sa lahat ng mga opisyal sa gitna ng investigasyon patungkol sa maanumalyang flood control projects. Kasabay nito, binigyan diin ni Pangulong Marcos Jr. ang tuloy-tuloy na pag-check sa mga records ng DPWH kaugnay sa mga maanumalyang proyekto. Ongoing din ang investigation ng pamahalaan upang matukoy ang mga nasa likod ng mga proyektong dapat sana ay makakatulong sa solusyon ng malawakang pagbaha sa bansa. Sa ngayon, umabot na sa 11 projects ang personal na nainspeksyon ng Pangulo sa Marikina, Iloilo, Bulacan at Benguet. Ilang araw matapos na matanggap ang mga reklamo sa sumbong sa Pangulo.ph. As of 9 a.m. today, umabot na sa 9,020 na reports kaugnay sa flood control projects ang natatanggap ng Pangulo. Muling hinihikayat ng pamahalaan ang taumbayan na makialam at isumbong sa Pangulo ang mga questionabling flood control projects. Paano ho kung kaalyado ninyo? Sorry na lang. Hindi <laughs> na kita kung ganyan ang ginagawa mo. <laughs> Ayaw na kitang kaalyado. It might be a little painful. Baka masak masarkot jan yung mga tao na malapit sa atin. Ngunit uh, kahit malapit sila sa atin, mas malapit naman siguro sa puso natin yung taong bayan. Kaya sila ang unahin at maaari na po tayong tumanggap na inyong mga katanungan. Please be reminded that only one follow-up question is allowed. Thank you. Uh, para po sa unang katanungan, Miss Maricel Halili, TV5. Magandang umaga po, Yusek. Yusek, tungkol po kay General Torre, ano po yung posisyon na sinasabing pwedeng i-alok ng Pangulo kay General Torre? Hindi pa po natin maiisisiwalat ang detalye patungkol po dito. Pero confirm po na may inaalok pong ang Um but may we know the reason or uh, what convinced the president to relieve General Torre as PNP chief? We all know na nagkaroon po sila ng issues between Napolcom and General Torre, but what really convinced the president to remove him? Maliwanag na po siguro ang pagkakasabi ni Secretary John Vic Remulla kahapon. At uh, mayroon mga issues na hindi na pagkasundoan. At we just have to respect the wisdom of the President on this matter. Sorry, just one quick follow-up po. Pero um, ganun po ba katindi yung naging issue? Because despite the things that uh, were accomplished by General Torre, he led the arrest of former President Duterte, kay Pastor Kibuloy, and um, this... Um, Messi transition uh, could have been prevented if the position was announced first, the new position was announced first before he was relieved. So, what really happened? Wag naman natin masabi nagkaroon ng messy transition because nagkausap naman po sila at uh, alam po natin na naiintindihan ni General Torre kung ano yung naganap at uh, nire-respeto rin po niya kung ano po yung naging desisyon ng pangulo sorry ma'am, alam ko hanggang two questions lang, but quick follow-up. Is it a cabinet position po yung i-offer kay General Torre? Ibibigay po namin na detalye kapag ka po naayos na po at uh, na, nabigay na po ang pagsang-ayon ni General Torre. Okay, salamat po, Yuse. Thank you. Uh, Luisa Cabato, Inquirer.net. Good morning po Yuseg. Ano pong reaksyon ng Malacanang sa sinabi ng Makabayan Block na yung pagkaalis po kay Torres sa posisyon shows that there are widening cracks sa Marcos administration? Hindi po yan nangyayari at uh, hindi po yan ang nakikita natin dahil sabi nga po natin si General Torres ay napakagaling na public servant at uh, maaari po pa rin siyang magsilbi sa bayan. So hindi po natin nakikita na kung ano yung nakikita ng Makabayan Block. Thank you. Uh, Tristan Odalo, Newswatch Plus. Hi, Yusek. Good, uh, good morning po. Uh, si Davao Acting Mayor Baste Duterte sa isang interview po sa The Netherlands ay kinwestiyon yung motive ng flood control probe ng Marcos administration. He even said that it is a PR stunt kasi ginagawa niyang press release yan ngayon. PR stunt niya ngayon yan, arguing that Marcos cannot escape accountability after three years in office. So maybe the question is, how does Malacanang uh, want to assure the public that this probe is not just for image cleansing? Si, sino po yung sinabi niyong public official? Mayor Baste po. Nasaan po siya ngayon? Nasa the Netherlands. Ah, uh, wala po sa Davao City. Okay. Uh, kung sinasabi niya po na ito'y PR stunt, manood na lamang po siya. Thank you po. Uh, next is Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas. Yusek, uh, good morning po. Uh, Yusek, meron po ba tayong timeline para masampahan na finally ng kaso yung mga taong involved dito sa flood control project sa uh, anomaly? Para makapag-request rin tayo ng whole departure order. Mm -hmm kung sakasakali man doon sa mga taong sangkot at hindi makalabas ng bansa. Sa ginagawa pong pag ng Pangulo dito, ito naman po ay uh, hudyat na rin po para sa mga ibang uh, government agencies like COA, BIR, LGUs, Bureau of Customs, na magkaroon po ng pag-iimbestiga rito. Maraming po tayo nakikita na maraming nagkakaroon ng luxury cars. Malamang, malamang ay dapat makita rin po ito ng BOC kung ito po ba ay bayad sa mga taxes na required at sa mga LGUs po kung uh, makikita po natin na itong mga contractors na to mga kontratista na to ay uh, napakakalakiin napakalaki ng mga proyekto at malaki ang kanilang kinikita tingnan po nila kung ito po ay na naaayon din sa mga uh, mere's permit or business permit na nila binabayaran sa LGUs pati po sa BIR So, ito po yung pag-iimbestiga ng pangulo ay hudyat sa bawat ahensya. Nagawin din nila ang kanilang trabaho upang mag-imbestiga patungkol dito. Uh follow up po ah uh, Sir Ivan Mayrina, Jamie. You said related po do sa binanggit niyo in, in opening this briefing. You said that uh, the president ordered a lifestyle check amid investigation. Can you tell us more about this? Sino ho ang saklaw nitong lifestyle check nito? Unang-una po, uh, hindi po natin makakaila na mayroong mga DPWH uh, officials na sinasabing involved at uh, malamang ay uh, magsimula sila doon. So far, ang nababanggit na ho ng Pangulo, mga kontrata, mga contractors, of course, uh, officers or officials of the Department of Public Works and Highways, pero wala pa po ho siya napapangalanan na politiko kong resista, senador o kung sino mang invo posibleng involved dito sa mga proyekto ito. Uh, is the president getting there? Mangyayari yes. po kaya Yes. Definitely, sinabi naman din po ng pangulo na hindi ito titigilan at uh, tatapusin niya to bago siya matapos ang termino. Pangulo po, nabanggit ng pangulo mismo sa kanyang bibig ng galing, I am getting very angry with what mm -hmm. I'm discovering about all these flood control projects. Ano hong ibig sabihin kaya nito? What do what can the public expect to come out of this anger? Magdidimanda po talaga sa sampan ng kaso ang dapat masampan ng kaso. Walang sisinuhin, walang malapit sa puso, walang kaalyado kung sino man ang involved dito sa ng kaso. Thank you. Thank you. Uh, follow up question, Maricel Halili TV5. Ma'am, on lifestyle check po, who will lead the lifestyle check? Sa bawat ahensya, mayroon naman po na pwedeng mag uh, magkaroon ng lifestyle check ang ombudsman pwedeng mag-initiate ang um, ang BIR pwedeng mag-inspect magkaroon ng uh, uh, lifestyle check sa bawat ahensya na may sakop sa kanya DPWH pwede rin po so yun po Kung sino po yung may ahensya na dapat magkaroon ng pag lifestyle check gawin po nila although magsisimula po sa DPWH pero uh, will this cover all departments po under executive lahat na may involve patungkol muna sa flood control projects na maanomalya salamat po Thank you. Ah, uh, one last follow up uh, Alexis Romero. You so it will cover everyone. But uh given uh, may mga nagsasabing yung corruption is deeply entrenched within the bureaucracy. How do we ensure the independence of such investigations considering yung sabi ninyo, each uh, agency will conduct its own. Nagsalita talaga na po kasi ang pangulo. So dapat ang bawat ahensya ay tumupad sa kanilang tungkulin. Asahan po natin dapat at bigyan po din natin sila ng uh, karampatang tiwala. At kapag pinakita din tayong anomalya sa kanilang pag-iimbestiga, magiging questionable din po ang kanilang pagtatrabaho at malamang masama rin sila sa pag-iimbestiga. So you can guarantee that this will be independent and uh, it will not be partisan? Definitely. Definitely. Salamat po. Maraming salamat po. Para po sa susunod na katanungan, uh, uh, Clay Perdilla, PTB4. Good morning po, Yusek. Yusek, can you confirm the revelations of Kong Ridon that ghost and substandard projects in Bulacan and in Benguet were included in the NEP, possibly making DPWH so DPWH so responsible for this? How did the President confront uh, Secretary Bonoan at ano po yung response niya? Kung yun naman po ay a priority project at naaayon sa NEP, uh, mas uh, accountability is stricter. Uh, mas lalo itong tututukan ng Pangulo. Pero ito man po ay nasa NEP o parte ng insertions at proyekto ng ibang mga politiko, hindi po man, nangangahulugan na hindi investigahan. Lahat po yan, pantay-pantay na investigahan. Tristan Nodalo, Newswatch Plus. Hi, Yusek. Um, uh, on another topic lang po. Si yung legal counsel ni former President Rodrigo Duterte, si Nicholas Kaufman, um, na-interview po siya and sinabi niya na he is asking na makapag usap with the Philippine government and said, I want to negotiate the former President's return now to the Philippines, will Malacanang even open its doors to this request uh, of Mr. Kaufman? Wala pa pong request kami natatanggap. But kung dumating man po yung request, ma'am, uh, willing ba ang Malacanang makipag-usap? It's so hypothetical right now. So, magbigay mo na siya ng request. Okay. Thank you. Uh, Bettina Unite, Manila Bulletin. Good morning po Yusek. May we get the Palace reaction lang po uh, on the call of Tindig Kalikasan to also include yung mga provincial officials po ng Bulacan and the investigation of uh, failed flood control projects sa, pro sa probinsya po. Thank you. Lahat po ng kasabwat ay naman po sa Pangulong Marcos Jr. lahat ng kasabwat lahat na may kinalaman at lahat na nakipag uh, uh, conspire sa gintong klase maanumal yung flood control projects lahat po yan ay kasama sa pag-iimbestiga. IV Reyes, Billionario. Good morning po, Yusek. Uh, DPWH Department Order 148 amends the responsibilities of key officials and Undersecretary Roberto Bernardo is out of the list. Wala rin po siya sa official directory ng DPWH. Can we confirm po if he's still with the DPWH? As of now, uh, on medical leave siya. Yun pa lang yung update natin. Thank you po. Ah, follow-up na lang din po. Yun pong contractors sa uh, Benguet uh, Rock Netting Project mm -mm. at uh, Rock Shed Project ay dating tumakbo po under Partido Federal. May comment po ba ang palace on this? Kaaliado o hindi ka kaaliado, kung sila po ay kasangkot sa mga project, pa-iimbestigahan din po yan. Thank you po. Tuesday, DCBB. Uh, lumabas po ma'am sa ilang uh reports recently na nag-submit si Mayor Benji Magalong kay Presidente ng documents folder of some anomalous uh, flood control projects. Ito na po ba yung sinasabi before ni Mayor Magalong na May 57, di umano na mga uh, mambabatas yung hinihinalang sangkot dyan sa ilang mga proyekto na yan. At kung sakali, ma'am, na, na kay Presidente na at pinag-aaralan na yan, ipapatawag ba niya for a one-on-one -on -one meeting si Mayor Magalong para uh, malinawan yung mga dokumento na yan? Uh, opo, nakapagsubmit po ng mga dokumento uh, si Mayor Magalong kay Pangulo at uh, ang Pangulo naman po ay open na makausap si Mayor Magalong kahit naman po sino ay open ang Pangulo kung ito naman po ay patungkol sa maanumalyang flood control project. So kahit sino po, uh, lalo lalo po si uh, Mayor Magalong, Uh, welcome po ang uh, ma ang mayor para makausap po ang pangulo patungkol po diyan. Another follow up ma'am. Uh, just today ma'am may statement si senador Panfilo Lacson na masakit man daw niyang sabihin pero uh dinescribe po niya ang DPWH as a uh, one big criminal syndicate ngayon dahil doon sa mga anomalous flood control projects. Ano po ba ang pwedeng gawin? ng palasyo para yung ganitong image sa DPWH na laging nadidikdik ay mawala naman sa isip ng uh, publiko. Opo, kaya nga po hindi uh, nagbabanggit agad ang pangulo kung sino man agad ang involved dito dahil ayaw niya pong makasagasa ng mga inosenteng tao na hindi man involved. Uh, kung yan po ang pananaw ni Senator Lacson. Tandaan po natin hindi naman po lahat ng tao sa DPWH ay maaaring involved. At uh, katulad ng ginagawa po ng Pangulong Marcos Jr., pinapaimbestigahan niya po lahat para po malinis at maiayos kung anong po ang naging pagkakamali sa mga maanumal yung flood control projects. Thank you, ma'am. Salamat. Ah, uh, Eden Santos, Net25. Yose, good morning po. Sa kabila po ng paulit-ulit na sinasabi po ng gobyerno, especially ng Malacanang, na lahat ng involved sa anomalya po sa flood control projects ay kakasuhan kapag talagang napatunayan po na sangkot sila. Sabi po ng ilang mga kritiko ng uh, administrasyon, uh, itong investigasyon daw po sa anomalya sa flood control projects ay mauuwi lang din sa mga Duterte. Ano po ang reaction ng uh, palasyo dito. Ba't naman nila masasabing mauwi sa mga Duterte? May kinalaman ba mga Duterte sa mga maanumalyang flood control projects? Kung mayroon po, malamang makasuhan din sila. Thank you po. Salamat. Uh, Christian Bascones, PRTV. You say, uh, reaction lang po ng palasyo sa sinabi ni Senator Ping Lacson na malaki ang posibilidad na may powerful contractor behind uh, the attempted bribe sa Batangas Congressman at mismong si Representative Leviste ang nagsuggest na ang DPWH engineer na nagtangkang manuhol ay siyang dapat tumistigo o maging state witness sa korupsyon sa flood control projects. Kung sino man po ang behind dito, mas maganda po na makausap din po ng Pangulo si Congressman Leviste at kung ano ang kanyang mga nalaman kasi personal po siyang nakahuli dito kay uh, District Engineer. At most probably, may mga kontraktor na nabanggit dito. So, mas maganda makipag-ugnay sa Pangulo para kung sino man ang mga malalaking tao di umano na behind dito, ay dapat di makasuhan. Hindi lamang po yung district engineer. Okay. Uh, balik lang ako doon sa pinag-usapan natin before uh, kay General Nicolas Torre po. Quoting political analyst Ronald Llamas, comment niya sa pagtanggal kay Torre na posible raw po ay masyado na siyang sikat or he outshine The master, which he refers to Torre, Torres superiors like the president and DALG secretary. Reaction po Uh Opinion Puyan, uh, Mr. Liamas. So. Samuel Medinilla Business Mirror. Um, good morning, ma'am. Um, uh, what measures will the government implement to ensure rice prices will remain stable once the 60 day import ban takes effect mm -hmm. next month? Okay, ayon po sa DA, nakausap po natin, ay magkakaroon sila ng price monitoring uh, to enforce the maximum suggested retail price. At uh, nakikipag-usap din po sila sa stakeholders, mga farmers, millers, traders, para hindi po man manipula ang presyo. At uh, nagkakaroon din po sila ng monitoring ng bigas uh, weekly, nationwide. Uh, Pa-start pa na nga din po ang harvest season. So with that, nakikita po natin na tama po ang uh, supply ng bigas sa atin mula sa local farmers. So wala po masyadong iniisip na magiging problema ang DA patungkol sa supply ng bigas. Ay ma'am, follow up lang po. Yung in-announce po yung suspension dun sa pag-import ng bigas, sabi po yun yung nasa India, nasa India mm -mm -mm -mm. state visit. Um, sa ngayon po ba, meron na po bang na-issue na document, executive order, or kahit anong issuance for the implementation of the ban? Uh, bibigyan ko po kayo kung uh, maibibigay din po sa akin, pero ang patungkol po dyan na issue, uh, mas palalawigin po natin bukas. Uh, mm -mm. Um, on another um, uh, topic po, uh, meron na po bang mga flood control projects yung na-suspend amid don sa ongoing investigation ng mga anomalous flood control projects? meron na po na suspend. Sa ngayon po ay nakikipag-meeting pa po lahat ang mga maaaring uh, magrebisa pa. No, maliba sa pangulo magrebisa ng mga records at uh, malamang bukas din po muli ay magkakaroon tayo ng update. Thank you po, ma'am. Mm -hmm. Follow-up question, uh, Chloe of Ana Business World. Morning, Yusek. Regarding po sa rice importation freeze, um, nabanggit po ni Secretary Kiko Laurel na open si President sa pag-extend ng 60 to 90 days um can the palace confirm that po uh, ngayon po uh, opinion po yan ni secretary Kiko pero magkakaroon pa po na meeting muli ang issues na to ay ibibigay po natin ng update by tomorrow so as of now po fo, um yung pa rin po 60 ang um, yes okay, ano? opo thank you mm -hmm. thank you uh, next is Alvin Baltazar Radyo Pilipinas You their mother simple. Uh we heard that the president will go to Cambodia. Uh any details about don's trip niya sa Cambodia? Opo, confirm po na aatin po ang ating pangulo sa Cambodia sa September 7 to 9. Ang detalye po ay ibibigay na lang po ng Department of Foreign Affairs. Is this a state visit or state visit, state visit po? Alexis Romero, Philippine Star medyo related USEC. Uh, will the President attend the UN General Assembly late next month? Confirmed. Opo. A-attend ah, po. And what will be his goal in undertaking that trip? Ang mga detalye po nito ay ibibigay na lang po natin at ipapasa po natin sa DFA. Salamat po. Tristan Odalo, Newswatch Plus. Okay. Ah, Anso Verano, Bombo Radio. Good morning. Balik lang po ako doon sa issue ng ano, uh, reaction lang po from the palace. Yung nangyaring panunuhol po ng isang district engineer from Batangas kay Representative Leviste. Accordingly po, itong mga district engineers daw po ay ginagamit na bagman ng mga malalaking kontratista. Ano po yung reaction ng malakanya? Kahit po naging bagman lang ang naging papel nila, kasabwat pa rin po sila. So... Muli panawagan ng Pangulong Marcos Jr. sa taumbayan kung kayo may kinalaman kung sino man ang maaaring dapat na makasuhan isumbong lamang po sa pangulo. Thank you. Para salamat you Ayon sa direktiba ni Pangulong Marcos uh, Jr. na pagtibayin pa ang food security sa bansa maglalabas ng 1.2 million bags o maaaring umabot sa 100,000 metric tons ng local rice ang Department of Agriculture sa pamamagitan ng auction ngayong linggo. Inaasang aabot sa 25 to 28 pesos per kilo ang floor price ng bigas depende sa edad nito. Layunin din ng auction na paluwagin ang mga bodega para makapag-imbak pa ng karagdagang supply ng bigas. Ibig sabihin, maganda ang ani ng ating mga magsasaka. Sa kabilang dako ay uh, magre-release din ng 100,000 metric tons of rice para palawakin ang benting bigas. Mayroon na program ng administrasyon at makatulong sa pagbabantay ng presyo ng bigas sa merkado. Naninindigan ang DA na hihigpitan ng ahensya ang pagmonitor sa presyo ng bigas upang matunton kung sino ang mga makapag, mapang-abusong balak magmanipula ng presyo nito. Patuloy naman ang konsultasyon ng ahensya sa mga magsasaka, millers at traders para maiwasan ang price manipulation sa bigas at ayusin ang estado sa merkado kahit na mayroong rice import ban. At dito na po nito tapos ang ating press briefing. Magandang araw.